The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na aga for
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Datu Adlaw, wala na raw kawala. Ang P N P naman mga kabrigada tiniyak na matibay ang kaso laban sa lider ng grupo.
Maritime Domain Awareness Flight ng P C G at ng B F A R pinaigting pa matapos ang Chinese chopper harassment at na-monitor na lihiti o higit limampung barko ng China sa West Philippine Sea.
Samantala, majority bloc sa Senado handa raw sumama sa caucus na hiling ng minority para sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte.
At tatlong mga weather systems patuloy na magpapaulan sa bansa hanggang weekend.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Biyernes, Kabrigada, February twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, tiniyak ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na handa siyang sumama sa caucus na hiling ni Senate Minority Leader Koko Pimentel kung ito ay mapagkasunduan nila sa Senado. Sa kabilang banda, sinabi ni Tolentino na mahalagang siya ang manguna sa pagko-convene ng Committee on Rules kung mapag-usapan ito. Dagdag pa niya, handa rin siyang i-adapt o dili kaya'y i-re-adapt ang Senate Resolution number thirty-nine o ang Senate Rules of Procedure on Inspe- uh, Impeachment Trial. Maliban pa roon, bukas din daw si Tolentino na idagdag sa probisyon ang tungkol sa pagkakaroon ng virtual o ang online presentation ng mga ebidensya.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senator Bato de la Rosa, nanindigang dedepensahan niya ang dignidad ng Senado. Sa kabila po yan ng pagiging matalik niyang kaibigan, sina Vice President Sara at dating Pangulong Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inamin ni Senador Ronald Bato de la Rosa na parte na ng impeachment trial ang political process kahit gustuhin man ito o hindi ng publiko. Pero sa kabila nga nito ay nanindigan si De La Rosa na bilang miyembro na magiging judge ng impeachment court ay dedepensahan niya ang dignidad ng Senado kahit na siya ay malapit na kaibigan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Anya, bagamat may koneksyon siya sa mga ito ay magiging objective, apolitical at magbabase siya sa mga ebidensyang ibibigay ng magkabilang panig. Samantala, iginiit naman din niyang wala silang pag-uusap nila V P Sara at Duterte tungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Si uh, Senate President Chiz Escudero naman, kabrigada, pinaalalahanan ng isang kongresista na hindi raw cheering contest ang impeachment. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binatikos ni House Deputy Minority Leader France Castro si Senate President Chiz Escudero matapos itong manindigan na maaantala pa ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Castro, ang pag-convene bilang impeachment court ay hindi nakabase sa panawagan ng publiko, kundi isang constitutional mandate. Hindi anya ito isang cheering contest, kundi usapin ng gampanin sa ilalim ng saligang batas. Punto ni Castro, magiging disservice sa taong bayan ang pag-antala sa impeachment. Kailangan na umano ng agarang pag-convene kasunod na rin ng pagpapasaklolo ni V P Sara sa Korte Suprema upang ipatigil ang proceedings sa pamamagitan ng questionableng legal tactics. Dagdag pa nito, lalong mahalaga na kumilos na ang Senado ngayong sinisikap ni Duterte na pigilan ang pag-convene ng impeachment court. Pangamba ng kongresista, posibleng pakinabangan ng pangalawang pangulo ang mga pagkaantala habang naghahanap ng legal remedies. Binigyang diin ni Castro na ang constitutional responsibility ng Senado ay higit pa sa popular demand o timing dahil malinaw naman sa konstitusyon ang procedures para sa impeachment trial. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, iginiit ni Surigao City Police Station Chief Lieutenant Colonel Attorney Mariano Lucban na natuldukan na ng tuluyan ang operasyon ng Federal Tribal Group of the Philippines. Ito ay matapos nga ang pagkakaaresto kay Jorgito Corpus Santisas alias Datu Adlaw, ang leader ng naturang organisasyon. Sa panayam po ng Brigada News F M Manila kay Lucban, sinabi nitong ang nahuli ng mga otoridad ay ang pinakamataas na sa grupo pagdating sa Caraga Region.
Wala na po yan, sir, kasi sila na yung kuan, sila yung pinaka-head dito sa actually sa Caraga region ang kiniklaim nila kasi regional chieftain ang tawag kang Aba Lourdes Infante, tapos under niya si Datu Adlaw.
Mm. Oo.
So mayroong isang mas mataas sa kanya, nakalimutan ko yung kanya, pero hindi siya, wala siya dito, sir.
Samantala mga kabrigada, naniniwala naman ang hepe na matibay ang kaso laban kay Santisas.
Yes, sir, I am very confident about dun sa mga criminal complaints na ipinail ko sa City Prosecutor Office.
Non-bailable din.
Actually, ang kwan doon, sir, lima na yung nakuha nandun na found out ng fiscal na may probable cause. So possibly ngayong araw or sa mga sa next week may lalabas na naman ng mga additional warrant of arrest against sa kanila.
Non-bailable din umano ang ilan sa mga kinakaharap nitong kaso.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, nagsagawa ngayon ng Philippine Coast Guard at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ng isang Maritime Domain Awareness Flight sa bahagi po naman ng Kalayaan Island Group dyan sa West Philippine Sea. Ang M D A flight na ito'y tugon ng Pilipinas sa agresibong pangaharas ng helicopter ng Chinese People's Liberation Army Navy kamakailan. Dalawang B F A R aircrafts ang nagsagawa ng misyon. Sa naturang M D A flight, na-monitor ang anim na mga Chinese Maritime Militia vessels sa Rozul Reef, habang muling na-monitor naman ang higit sa limampung Chinese Maritime Militia vessels at China Coast Guard na may B A O number na five one zero one. Sinabi pa ni Commodore Jay. Tarriela, patuloy pang ginigiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa sarili nitong teritoryo. Tuloy-tuloy din daw ang pagcha-challenge nila sa iligal na presensya ng China sa West Philippine Sea.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang mga labi po ni Police Colonel Malabed na nasawi sa Washington mid-air collision, nakauwi na sa ating bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakauwi na sa Pilipinas ang labi ni Police Colonel Pergentino Malabed, ang pulis na nasawi sa mid-air collision sa Washington D C nitong January twenty-nine. Dumating ang kanyang mga labi sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one kaninang alas singko kwatro ng umaga, sakay ng isang eroplano.
Sa cargo area, ginawaran siya ng foyer honors ng kanyang mga kasamahan mula sa Directorate for Logistics at mga kaklase mula sa P N P A Class of nineteen ninety-eight. Mula N A I A, dinala ang labi ni Malabed sa Funeraria Pasa Sucat, Parañaque bago ito dinala sa Campo Crame para sa arrival honors. Nagkaroon din ng programa ang P N P bilang pagkilala sa kanyang serbisyo, kung saan iginawad sa kanya ang medalya ng katapatan at medalya ng katangi-tanging gawa. Magkakaroon ng necrological services sa Multipurpose Center ng Camp Crame. Pansamantala siyang ibuburol sa P N P Mortuary hanggang February twenty-four bago dalhin sa
Nasa bato ng Bureau of Customs. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang aabot sa nine hundred million pesos ng umano'y smuggled luxury cars ang nasabat ng Bureau of Customs. Kabilang sa mga nakumpiskang sasakyan ang mga Ferrari, Porsche, Maserati at Rolls-Royce. Nadiskubre ang mga sasakyan sa isang car shop sa Levi Mariano Avenue, Barangay Ususan, Taguig. Ito na ang ikatlong pagsalakay ng Customs Intelligence and Investigation Service sa mga auto shop sa Metro Manila na nagbebenta ng luxury vehicles. Binigyan ng B O C ng labing limang araw ang mga may-ari ng warehouse upang magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na nabayaran ng tama ang buwis sa taripa ng mga sasakyan. Kung mapatunayang walang wastong papeles, maaari silang maharap sa kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang COMELEC naman pinanindigan ang desisyon na i-regulate ang mga survey firm sa harap po ng nalalapit na halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia na ang pag-regulate sa mga survey ay ipatutupad lang sa campaign at election periods. Ito ay kasunod ng utos ng COMELEC sa mga organisasyon at individual na nagsasagawa ng election-related surveys sa gitna ng election period na magparehistro sa ahensya bago ilabas ang nakuhang resulta. Tanging ang mga pre-registered entities lamang ang magiging otorisado na magsagawa at magpakalat ng election survey sa publiko. Samantala, ayon pa kay Garcia, kailangan ng i-regulate at mabantayan ang mga survey sa panahon ng kampanya. Sa isang pahayag, sinabi nito na kailangan nilang malaman kung sino ang nagbayad, sino ang nagkomisyon, at ano ang ginamit na scientific method sa mga respondents. Ipinaliwanag niyang ang hakbang nila ay hindi naman against o laban sa mga kandidato. Gusto lang nilang matiyak na ang mga candidate sa eleksyon ay may equal opportunity sa ganitong mga survey.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang Pangulong Marcos naman mga kabrigada bibisita sa mga evacuees ng Mount Kanlaon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na kukumustahin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga residenteng naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros. Bibisita kasi ang Pangulo sa Evacuation Center na nasa La Carlota City South two Elementary School sa Negros Occidental mamayang hapon. Inaasahang nasa limandaang pamilya ang tatanggap ng tulong mula sa tanggapan ng presidente. Aalamin rin ng Pangulo ang sitwasyon ng bulkan at ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno para matulungan ang mga apektadong residente. Nabatid na libo-libong residente sa Negros Island ang apektado ng pagputok at pagbuga ng abo ng Kanlaon Volcano. Samantala, mamayang gabi naman, muling sasamahan ni Pangulong Marcos sa pangangampanya ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon. Gaganapin ang campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Victorias City Coliseum sa Victorias City sa Negros Occidental. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanawagan si Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go sa mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang kanilang mga hakbang laban sa tumataas na kaso ng dengue sa ating bansa. Kamakailan kasi nagdeklara na ang Quezon City L G U ng dengue outbreak matapos silang makapagtala ng mahigit sa isang libong kaso nito mula Enero hanggang nitong Pebrero katorse. Pagpapaalala niya sa mga ito, nasa mga barangay officials ang mga unang tugon ng gobyerno upang malabanan ang kaso ng dengue sa buong bansa. Samantala, pinayuhan din niya ang mga ito na ipatupad ng five S strategy na itinutulak ng Department of Health upang malabanan ang dengue.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, huwag kalimutang magdala ng mga panangga sa ulan dahil may mga pag-ulang inaasahan ngayong araw. Magdadala ho ng maulap na kalangitan at maulang panahon ang shear line sa bahagi ng Bicol Region, Mimaropa at Quezon. Uulanin din ng malaking bahagi po ng uh, Palawan, Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga Peninsula at Davao Oriental dahilan sa naturang weather system. Makulimlim na panahon naman na may kasamang pag-ulan ang dulot ng Northeast Monsoon sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Quezon, Aurora at Calabarzon. Katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may tsansa ng mga pag-ulan ang mararanasan naman sa nalalabing bahagi ho ng Luzon.
Bunso din ng easterlies, magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa ngayon, wala namang bagyo or low pressure area ang namataan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ang pagbubuntis mas mahirap daw pag lalaki ang gender ni baby? Mga kabrigada, alam niyo po ba na ayon sa ilang pag-aaral, lumalabas ng posibleng mas mahirap ang pagbubuntis kapag lalaki po ang gender ng inyong baby sa inyong sinapupunan. Sa ilang research na lamang mas nagiging sensitive o mainisin daw si mommy kapag baby boy ang kanyang dinadala. Pero anumang kasarian ni baby, mga kabrigada, dapat lang ay may masasandalan si mommy na makakatulong para sa maayos, healthy at masayang pagbubuntis. Mahalaga din po ang suporta ng pamilya at ng kanyang partner. Andyan din ang suporta sa kalusugan na hatid po ng Mom's Love E S one Capsule. Bukod sa dala nitong mga bitamin at mga mineral na makapagpapalakas kay mommy, mapapagaan din ng Mom's Love E S one Capsule ang panahon ng pagbubuntis. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, wala nang mas masakit pa sa pakiramdam ng isang ina na nakikitang nahihirapan ang anak at nagdurusa dahilan sa malubhang karamdaman. Ito ang araw-araw na tinitiis ni Jovi Cañete. Ito yung ina ng sampung taong gulang na si Jamaica Cañete ng Purok dos, Barangay Lantay, Pangantukan, Bukidnon. Nabatid po kasi mga kabrigada na nakuha umano ni Jamaica ang kang, uh, karamdaman sa kanyang ama na si Jerry Cañete na nagdurusa din sa parehong karamdaman. Ang sakit na leukemia, ang pinakakaraniwang pangunahing nakakamatay na sakit na halos sa dumadapo sa mga bata. Siyam na taon pa lamang si Jamaica ay nakitaan na ito ng sintomas ng sakit. Subalit dala ho ng kahirapan ay hindi ito agad na isugod sa pagamutan. Hindi katulad ng ibang mga bata, si Jamaica ho ay uh, hindi makakapaglaro dahil madalas itong sumisigaw dahil sa sakit at kirot dulot ho ng kanyang kondisyon. Bukod dito, bumagsak din ang timbang ni Jamaica dahil madalas itong walang ganang kumain. Hirap daw ang kanilang buhay sapagkat ang hanap buhay lamang ho ng ama ni Jamaica ay isang sapatero at hindi ito sapat sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Ayon naman kay Jovi, umaasa siya na may himalang darating na gagaling po ang kanyang anak habang ipinagpapatuloy nito ang pag-inom ng mga gamot habang nananatili sila sa ospital.
Kaya naman po tinungo ng Brigada News F M Valencia City Bukidnon na team si Jamaica kung saan kasalukuyan itong nakakonfine sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro para maihatid ang tulong na binigay ni Brigada One Tahanan. Nagpapasalamat po si Ma'am Joby at ang kanyang asawa sa tulong pinansyal na kanilang natanggap na five thousand pesos para sa karagdagang pambili ho ng mga reseta. Kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.